Sa vlog ni Andrea Brillantes kamakailan, kasama sa mga nabanggit na lalaki sa larong Date or Pass ang anak ni Ina Raymundo na si Jakob Poturnak. Dito inamin ni Andrea na crush niya si Jakob. Pwede kayang maging sila? The Philippines Showbiz List presents, Bagay ba sina Andrea Brillantes at Jakob Poturnak? Who is Jakob Poturnak? Ang nineteen years old half Pinoy, half Ukrainian na si Jakob Raymundo Poturnak ay anak ng aktres na si Ina Raymundo at ng Canadian-Ukrainian na si Brian Poturnak. Siya ay isinilang noong April twenty-two, two thousand four. Si Jakob ay nakapagtapos ng high school sa International School Manila sa Bonifacio Global City, Taguig noong twenty twenty-two. Si Jakob ay kasalukuyang nasa United States para sa kanyang pag-aaral. Siya ay nag-aaral ng Business Management course sa Xavier University sa Cincinnati, Ohio, kung saan siya naglalaro para sa koponan ng baseball na Musketeers sa N C double A Division one, ang pinakamataas na antas ng Intercollegiate Athletics sa U S A. Si Jakob ang pangalawa at nag-iisang lalaki sa limang mga anak nina Ina at Brian. Ang kanyang ate ay si Erica Ray at ang kanyang mga nakababatang kapatid ay sina Micaela Jade, Anika Sage at Minka Eve. Tulad ng kanyang mga kapatid, may hilig din si Jakob sa musika. Madalas siyang makita sa mga video na tumutugtog ng piano sa mga Instagram post ni Ina. Sa isang lengthy nostalgic birthday message na ipinost ni Ina sa kanyang Instagram account, ay ibinahagi niya ang video collage ng kanyang mga favorite moments kasama si Jakob noong maliit pa ito simula sa panahon ng kapanganakan nito. Panimulang mensahe ni Ina para sa eighteenth birthday ng kanyang uniko iho. Isinilang niya si Jakob ng maaga noong thirty-seven weeks pregnant pa lamang siya. Maliit man ito sa timbang na six pounds and seven ounce, ay napaka-angelic pa rin ang kanyang mukha. Dagdag pa ni Ina na habang lumalaki ang anak, ito ay napakabait, obedient, funny, cute, adorable, super sweet at true mama's boy si Jakob. Pag-alala pa ni Ina na noong eleven pa lang si Jakob, matapang na ito sa kabila ng insecurities nito sa kanyang height. Minsan daw ay napagkakamalan si Jakob ng mga teachers nito bilang isang grade schooler kahit na nasa middle school na ito. Dahil dito, sinabi raw ni Jakob sa kanila na maaabot rin niya ang kisame ng kanilang bahay. Araw-araw ay tumatalon raw ito ng maraming beses kahit saan sila pumupunta hanggang sa ilang buwan ang lumipas ay naabot na nito ang kanilang kisame. Pinuri ni Ina na kahit noon pa man ay ipinakita ng kanyang anak ang kanyang dedikasyon sa gawaing inaasam na sa kalaunan ay bubuo sa kanyang pagkatao. Sa isang interview kay Ina, ibinahagi niya na minamanifest niya na hindi lamang magiging isang Major League Baseball star si Jakob, kundi magiging isang Hall of Famer sa baseball dahil sa walang kapantay na bilis at hindi kapanipaniwalang lakas nito.
Dadalhin pa raw nito ang Philippine pride sa mundo ng baseball. Sinabi rin ni Ina na ang six-footer na si Jakob ay hindi papasok sa showbiz tulad niya dahil nagpo-focus ito at kamakailan lang ay nakakuha ng college scholarship grant sa U S sa Xavier University. Pagbabahagi pa ni Ina na halos kada taon daw ay naida-draft ang Xavier players para sa Major League Baseball team. Pangarap daw ni Jakob na ma-draft ng paborito niyang baseball team na Toronto Blue Jays. Andrea Brillantes admits having a crush on Jakob. Sa vlog ni Andrea na in-upload niya sa kanyang YouTube channel noong August twenty-one, twenty twenty-three, kung saan naglaro sila ng kanyang tatlong kaibigang babae ng Date or Pass, isang spin-off sa Jojowain o Totropahin game, ay unang na-mention ang pangalan ni Kobe Paras, ang basketball player na anak ni na Benjie Paras at Jackie Forster. At ang sagot dito ni Andrea ay pass. Samantala, date naman ang pinili ni Andrea noong nabanggit ang pangalan ng national basketball player na si Kai Sotto. Pass si Andrea sa singer-actor na si J K Labajo dahil ayon sa kanya, mahal na mahal niya si J K at gusto niyang nasa buhay niya ito habang buhay at gusto niya rin maging best friend niya ito forever. Pass uli si Andrea sa kapuso actor na si Miguel Tan Felix. Game naman si Andrea na date para sa anak ni Ian Veneracion na si Draco Veneracion at sa anak ni Jericho Rosales na si Santino Rosales. Inihayag rin ni Andrea na childhood crush niya si Andres Muhlach, ang anak nina Aga Muhlach at Charlene Gonzales. Pero na-outgrow na raw niya ang crush niya rito. Kasama rin sa kanilang mga napag-usapan ang anak ni Ina Raymundo na si Jakob Poturnak. Pag-amin pa ni Andrea, hanggang ngayon ay crush pa rin niya si Jakob. Anya, definitely, ide-date niya si Jakob. Ibinahagi rin niya na noon daw ay nagpakilala si Jakob sa kanya, pero nang mga sandaling yon ay magka-holding hands sila ng ex-boyfriend noon. Dagdag pa ni Andrea na gwapong-gwapo na siya rito kahit noon pa man. Mensahe pa niya kay Jakob, "Hi Jakob, if you're watching, I'm single now." Tinukso naman si Andrea ng mga kaibigan niya pero sagot niya, date lang naman. Andrea surprised at the reactions of netizens to her remark about Jakob. Inaasahan na raw ni Andrea na posibleng magkaroon ng negatibong reaksyon mula sa mga netizens ang kanyang vlog na Date or Pass. Pero ang hindi niya ina-anticipate ay ang bulto-bultong hate comment sa kanyang pag-amin na nais niyang makadate si Jakob. Wala naman daw ibang intensyon si Andrea maliban sa nagwagwapuhan siya kay Jakob. Sa kanyang TikTok account noong August twenty-seven, twenty twenty-three, naglabas na kanyang saloobin si Andrea sa mga natatanggap niyang batikos. Panimula niya na habang siya ay nasa trabaho ay nakakita siya ng ilang mga articles patungkol sa kanyang sinabi sa naturang vlog na single siya at nagwapuhan siya sa isang lalaki.
At kahit hindi pa raw niya nababasa ang comment section ng mga articles tungkol sa kanyang pahayag kamakailan lang, ay nararamdaman na niya na punong-puno na naman ng mga boomers na nagsasabi ng bukang bibig niya parati ay mga boys o hanap siya ng hanap ng lalaki, na magpahinga na muna siya o mas harsh pa nito ay malandi raw siya. At hindi nga raw siya nagkamali dahil puno nga raw ng mga ganoong komento ang nasa comment section ng mga articles tungkol sa kanya. Ayon kay Andrea, mas mainam na sana'y pinanood muna ng mga netizens ang buong vlog bago sila manghusga o magkomento ng hindi maganda hinggil sa kanyang sinabi na nagwagwapuhan siya kay Jakob. Saad pa ni Andrea, para sa mga hindi nakapanood ng naturang vlog niya, ay marami raw siyang nilagay ng mga disclaimers tulad ng please, we're just girls having fun, don't take this seriously. At yun daw ang rason kung bakit ginawa niya itong date or pass sa halip na jojowain o totropahin. Dahil parang nga raw kay Andrea na ang term na jojowain ay masyadong seryoso para sa kanya dahil noong pagkakataon na ginawa niya ganoong uri ng content at sinabi niyang totropahin niya ang actor-basketball player na si Ricci Rivero dahil marami itong red flags, pero sa huli ay naging boyfriend din pala niya ito na kalaunan ay nauwi rin sa isang kontrobersyal na hiwalayan. Ayaw na raw niyang mangyari ulit yon. Saad pa niya na napaka-judgmental at ang O O A ng mga taong hindi nakapanood ng vlog. Dagdag pa niya na sineryoso ng mga ito ang dapat ay playtime lang niyang pahayag. At bakit daw napaka-big deal sa sinabi niyang nagwagwapuhan siya sa isang lalaki? Alam naman daw ni Andrea na artista siya at kahit anong sasabihin niya ay maaaring makakuha ng atensyon. Napatanong din si Andrea na relevant ba talaga ang love life at ang tipo niya sa mga lalaki sa mundo ngayon? Ayon pa kay Andrea, kung seryoso talaga siyang magkaroon ng bagong kadate, ay hindi niya kailangan gawin ito sa pamamagitan ng vlog. Pwede naman daw niyang i-direct message ang lalaki sa social media account nito. Binanggit din niya na marami ang nagpapakita ng interes sa kanya kaya't maaari siyang mag-reply sa isa sa mga ito. Hindi naman daw sa pagmamayabang, pero hindi niya kailangang subukan dahil hindi naman daw ganoon kahirap sa kanya ang maghanap ng jojowain. At kung gugustuhin man daw niya makipag-date ngayon, ay sana meron na dahil ang tanging gagawin lang niya ang magre-reply lang sa mga nagdi-D M sa kanya. Sinabi rin ni Andrea na happily single siya at ini-enjoy ang kanyang kabataan. At ang naturang vlog ay isa lamang content at entertainment. Making the first move is not being malandi. Sa dulo ng kanyang TikTok video, ipinaliwanag ni Andrea na hindi deserve pati na ang ibang babae na maranasan ang mga masasamang komento dahil sa kanyang pagiging tapat lamang sa kanyang sarili. Saad niya na kahit isa siyang artista ay parte pa rin ng kanyang trabaho na makakatanggap talaga siya ng iba't ibang komento, lalo na mga negatibong komento. Hindi rin niya masisisi ang iba kung bakit ganoon na lamang ang kanilang mga reaksyon sa kanyang pahayag. Pero tao lang din siya at nakakadama rin siya ng frustration at frustrated din siya dahil marami nga siyang sinabi sa vlog na disclaimer at ilang beses niyang klinaro na matanda na siya at independent na rin.
Dagdag pa ni Andrea na feeling niya pag nakakita siya ng mga articles tulad na lang ng sa kanya ay feeling niya ito ay sexist. Para daw ipinamukha sa kanya na isa siyang mababaw na tao na tanging nasa isip lang ay mga lalaki lamang. Hindi rin naman daw masama na ang isang babae ang gumawa ng first move na ipakita ang kanilang gusto sa isang lalaki. Ito rin ang ginawa niya sa ex-boyfriend niyang si Ricci Rivero. Saad ni Andrea na kahit pa raw na seryoso siya tungkol dito, ay sa palagay niya ay hindi siya dapat makatanggap na napakaraming hate comment para rito. At sa tingin niya ay hindi dapat husgahan at tawaging malandi ang isang babae kung ito ang gagawa ng first move para sa lalaking gusto niya. Sinabi rin ni Andrea na hindi niya deserve na makatanggap ng maraming hate comments kung sakaling siya ang gagawa ng first move dahil sa tamang edad naman siya, may business, magandang career at nagbabayad din siya ng kanyang bills and taxes. Ina Raymundo reacts to Andrea's crush on son Jakob. Nakarating na nga kay Ina Raymundo ang trending na pahayag ni Andrea na nais itong makadate ang anak na si Jakob. Sa article ni Giselle Sanchez sa Manila Bulletin na may pamagat na Gossip Girl noong August twenty-nine, twenty twenty-three, ibinahagi niya na nakasama niya sa isang dinner si Ina noong August twenty-five, twenty twenty-three at saglit nilang napagkwentuhan ang vlog ni Andrea. Ayon kay Giselle, natutuwa rin si Ina kay Andrea at nakakataba ng puso ang naging pahayag nito tungkol kay Jakob. Gayunpaman, hindi raw hawak ni Ina ang pagpapasya ni Jakob at busy din daw ito sa kanyang pag-aaral sa abroad upang mag-comment tungkol dito.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito.
Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video.
I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!